So, hello guys! For today's video ay maglo-load tayo ng itlog ng pabo sa ating incubator. So, before natin itong isasalangan, pinihit muna natin ito ng mga three hours. Nilagyan natin ito ng tubig for humidity. So, ang ating gagawin ay tatandaan muna natin yung itlog ng marka. Parang sa ganun ay malaman natin kung ito ay ating naikot or hindi. So, itong itlog ng pabo pala ay nabili ko lamang sa Facebook page. Dahil kung bibili tayo ng mga breeder ay mahal, hindi kaya ng ating budget dahil ako isang estudyante pa lamang. Kaya naisipan kong bumili nito dahil gustong gusto kong mag-alaga ng pabo. Tapos natin itong lagyan ng mark ay atin ito ilalagay sa ating incubator, sa ating D I Y incubator. Sa paglagay ay dapat siguro natin pare-pareho ang marka. So sa taas nito ay X. Ganyan lamang po. Ang pag-iikot nito ay three times a day. Bago magising, ay bago matulog, pagkagising at mga hapon. Ang itlog ng pabo ay nag-hatch twenty-six to twenty-eight days. So pagka twenty-five days ay hindi na natin ito iikutin. Ito lang. Yan lamang po ang ating paggawa. Pwede, pwede nyo rin ito gayahin para kayo ay makatipid sa mga nagtitipid. At atin ito ulit tatakpan. At after eight hours atin itong iikutin. So, ang magiging humidity natin ngayon dito ay magiging fifty-five to sixty-five. Pero dahil sa kakalagay pa lang ng tubig, kaya medyo mababa pa lang ang ating reading. Pero ang tamang humidity dapat ay fifty-five to sixty-five. At ito naman pong thermostat ay mag-on dahil ito nakaset ng thirty-seven at mag-o-off naman ito kung mag thirty-seven point eight. So, yun lamang po. Thank you.